Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, hindi pa rin matapos-tapos ang isyong hiwalayan ni Kim Chiu at ni Xian Lim. Ayon nga sa source ni Ogie Diaz, talaga nagkakalabuan na at uh, hiwalay na talaga itong si Kim Chiu at si Xian Lim. At ang balita, si Kim Chiu daw ang nakipaghiwalay sa kay Xian Lim kasi nga laging walang oras daw sa kanya si Xian Lim. At marami din ang nagsasabi na ibang kaibigan daw ni Kim Chiu ay ayaw kay Xian Lim. At sab- di ba may mga pahapyaw na patama si Vice Ganda kay Kim Chiu kung naka-move on na ba si Kim Chiu. At ito nga, ayon sa ating source, ay parang nadidevelop na si Kim Chiu kay Paulo Avelino. Talagang may relasyon na daw ang dalawa. Nagkainlaban daw sa linlang. Kasi nga single din si Paulo, kakabreak din nilang dalawa ni Janine Gutierrez at si Kim Chiu kay Xian Lim. So baka daw ang KimPau na in real life. Kaya abangan natin. Kasi tuloy-tuloy yung taping nila at lalong lalalim ang kanilang naramdaman sa isa't isa. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!